Hello mga KAHUNTERS, ganito po ang tamang pagtatanim ng sitaw. Dito po nagsisimula. Nilalagyan po ng poste, tapos nilalagyan po ng panali. Ayan, yan o, mga tali na yan. Nakatapat po yan sa sitaw, bawat isa. Doon po umakyat yung sitaw. So ito po yung sitaw na maliit pa lang, wala pang poste. Ayan, ayan po, mga yan. Ganyan po pagtatanim. Pag lumaki na po yan, ganito, ganito po yan. Ayan po, lumaki na. Yan na po ang mga bunga niya mga KAHUNTERS. Ayan, oh. Daming bunga mga KAHUNTERS. Ayan, hinaharvest na, hinaharvest na namin siya mga KAHUNTERS. Yan po, oh, hinaharvest siya. Ayan, oh, ginugunting lang mga KAHUNTERS. So ito na naman mga KAHUNTERS. Ayan, oh, yung pag medyo matanda na siya, konti na lang yung mga bunga-bunga niya mga KAHUNTERS.
D J Christian Naive.
Preparing and initiating treble test.